Decreto Flussi twenty twenty-five, unang kota na pamamahagi para sa subordinate na trabaho, seasonal at non-seasonal. Unang pamamahagi ng Ministry of Labor and Social Policies ng mga kota na hinulaan ng twenty twenty-five Closed Decree upang payagan ang pagpapalabas ng mga permit sa trabaho bilang tugon sa mga aplikasyon na isinumite sa Single Immigration Desk. Sa partikular, ang tala ng Pebrero twelve, twenty twenty-five ng General Directorate para sa mga patakaran sa migration at para sa social workplace, Social and Workplace Integration of Migrants ay nag-attribute ng forty-two thousand eight hundred thirty-five quotas sa mga entry para sa hindi panapanahong subordinate ng mga dahilan sa trabaho, kung saan seventeen thousand one hundred twenty-nine ang nakalaan para sa mga babaeng manggagawa. Kaugnay ng hindi panapanahong subordinate na trabaho, fifteen thousand na kota na nakalaan para sa mga manggagawa mula sa mga bansang pumirma ng mga kasunduan o pagkakaunawaan sa pakikipagtulungan sa mga usapin ng mga migrasyon sa Italya ay ipinamahagi din sa antas ng probinsya. one thousand five hundred forty-two ang nakalaan para sa mga subordinate na manggagawa mula sa Tunisia. three thousand four hundred sixty-four ang nakalaan para sa mga manggagawa mula sa India. At five thousand seven hundred ang nakalaan para sa family at social healthcare sector. Katulad nito, thirty-eight thousand four hundred sixty-two quota ang inilaan para sa mga admission para sa panapanahong pantulong ng mga dahilan sa trabaho, kung saan fifteen thousand three hundred eighty ay nakalaan para sa mga babaeng manggagawa, two thousand one hundred one na nakalaan para sa mga manggagawang mamamayan ng India, eight hundred forty-one para sa mga kahilingan para sa autorisasyon na magtrabaho ng ilang taon, thirteen thousand seven hundred thirty-six na nakalaan para sa mga panapanahong kahilingan sa trabaho sa sektor ng agrikultura na isinumite ng mga organisasyon ng mga profesional na employer. three thousand one hundred forty-three ang nakalaan para sa mga panapanahong kahilingan sa trabaho sa sektor ng turismo na isinumite ng mga profesional na organisasyon ng mga employer. At sa wakas, three thousand two hundred sixty-one ang nalalabi para sa mga panapanahong kahilingan sa trabaho sa sektor ng agrikultura at turismo hotel.
Ang mga kota na hindi ibinahagi sa antas ng teritoryo ay nananatili sa pagtatapon ng ministry na nagtatalaga sa kanila batay sa mga kahilingan natanggap ng mga one-stop shops para sa immigration na iuulat sa pangkalahatang direktor para sa mga patakaran ng migration ng mga teritorial na inspektor ng paggawa. Prefecture, tanggapan ng teritoryo ng pamahalaan ng Reggio Emilia. Nandito naman po ang kanilang data para sa taong twenty twenty-five. Ang numero ay seventy thousand seven hundred twenty entries para sa non-seasonal subordinate work, seven hundred thirty entries para sa self-employment, at one hundred ten thousand entry para sa panapanahong subordinate na trabaho. Kung mapapansin po natin mga kabayan, ah, sobrang laki ng bilang na itinalaga ng gobyerno ng Italia para sa bansang Tunisia at India. At ito ay napaka-imposible na iisang probinsya lamang po ang pagdadalhan ng kanilang mga manggagawa. Kaya ibig sabihin ay may mga lugar dito sa Italia na bagamat may iba't ibang sektor na nagpasok para sa Decreto Flussi, kagaya ng ilan nating mga kababayan na hanggang ngayon ay hindi na rin lumabas ang kanilang nulla osta, bagamat sila ay may legit na employer. Ito po ay sa kadahilanan na naokupa na ng dalawang bansang ito ang para sa Decreto Flussi. Marahil isa lamang po ito sa dahilan kung bakit yung ibang aplikante para sa Decreto Flussi ng mga nakaraang taon ay hindi na rin po ito lumabas. At hanggang sa ngayon ay umaasa ang ating maraming kababayan na baka sakaling lumabas pa ang kanilang nulla osta. Masakit pong isipin para sa isang aplikante na nagastusan, umasa, at maging sa employer na naririto sa Italia. Sigurado na gastusan, nagastusan din po sila dyan. Kaya lang, hindi po maiiwasan na mauna po ang bansang Tunisia dahil ito po ay government to government issue. Parehas po sila nag-usap at nangako sa isa't isa na yung patungkol nga po dito sa Decreto Flussi. At ang isa pang masakit po para sa ating mga Pilipino, no, ay wala po ditong binanggit kung saan probinsya dadalhin yung mga Tunisia na yan at saka yung mga India na yan na dadaan sa government to government agreement na tinatawag dito para sa Decreto Flussi. At dahil nga po sa imposible na iisang probinsya lang ang pagdadalhan niyan, so malamang iyan po ay region. Tandaan po natin na ang Italia ay meron dalawampung region.
At hindi po natin natitiyak kung saan po ba talaga dadalhin ang mga kota na yan. Pero ayon nga po dito sa impormasyon na nakalap po natin ay may mga natitira pa naman na hindi pa naipapamahagi. At yan po ay ating aabangan upang malaman po natin kung saan-saan po ba talagang rehiyon ang naokupa ng India at ng Tunisia. Kasi sobrang unfair na po nun sa mga aplikante na nagbayad. Yung iba talagang tatlong libo pa o mahigit ang ibinayad para lang makapag-apply ng Nulla Osta. Yung iba naman minsan naloloko pa. At wala mapaghabulan kundi magtiis na lang, mag-iiyak sa isang sulok. Marami po akong na-encounter na naloko sila. Minsan sa Facebook. Kung bakit naman po kasi kayo nakikipag-usap sa Facebook, ay alam nyo naman na ang mga scammer ngayon ay nagkalat. At sa susunod ko nga pong vlog ay yan po ang ating tatalakayin kung bakit nagkaroon ng mga ganyang scammer. Bagamat may babala o paalaala ang Embahada ng Pilipinas dito po sa Milan, ay hindi ko lamang po alam kung meron din pong iniwang notice ang ilang embahada dito ng Pilipinas kagaya ng nasa Torino at nandiyan sa Roma. Kasi ang pinapalo ko lamang po ay itong embahada ng Pilipinas natin dito sa Milan. At sila nga po ay nagbigay ng notice na mag-iingat sa mga manlulokong tao o sa mga scammer na gagamitin ang Decreto Flussi para lang makakuha o makahagilap ng pera para sa sar- pansariling kapakanan. Kung titingnan po natin, napakalaking bilang po ng mga kababaihan ng manggagaling sa India para sa Decreto Flussi. fifteen thousand three hundred eighty ang nakalaan para sa kanila. Kaya kung tayo po mga Pilipino ay merong apply para sa lugar na mapupuntahan itong mga babaeng ito na ga-, manggagaling sa India, napaka, parang napakalabo na pong makapasok talaga ang kanilang Nulla Osta o mai-release. Kasi nga, okupado na ng dalawang bansang ito, ng Tunisia at ng India. eight hundred forty-one para sa mga kahilingan para sa autor-, otorisasyon na magtrabaho ng ilang taon. Isipin nyo po, ilang taon. Kaya doon po sa mga nagsasabi na kung ilang taon ba ang kanilang kontrata, ayan po ay dito po maliwanag na maliwanag. Ilang taon, ibig sabihin mahigit lang sa isang taon yan, mahigit sa isang taon yan. Pwedeng dalawa o higit pa.
Pero sana itong malaking bilang na manggagaling sa Tunisia at sa bansang India para sa Decreto Flussi twenty twenty-five ay mabahagi sa dalawampung rehiyon. Huwag naman sanang mapunta lamang sa isang region o dalawa. Sana mabahagi ito sa dalawampung rehiyon ng Italiano para naman magkaroon ng pagkakataon sa lahat ng rehiyon dito sa Italia, yung iba pang mga kababayan natin na nag-a-apply o nag-apply sa Decreto Flussi twenty twenty-five. Kasi po, kawawa po talaga yung mapupuntahan ng mga ng dalawang bansang ito kung sa isang lugar lang sila o isang rehiyon lang sila mapapapunta. Ano? Sa sobrang dami po nila, oh, mahigit sandaan libo. Napaka-imposible naman na ang isang rehiyon ay mangangailangan lang ng ganito kalaking bilang ng mga aplikante, ng mga manggagawa, anuman sekta. O sana mabahagi ito ng tama. Sa ngayon ay hanggang dito na lamang po muna muli ang aking vlog at sana po ay nakakuha kayo kahit papano ng konting impormasyon patungkol sa Decreto Flussi twenty twenty-five. Huwag po kayo mawala ng pag-asa dahil sa bagamat malaki ang bilang na nauukupa ng dalawang bansa ng Tunisia at India, ay meron naman tayo sigurong Diyos na maaawa sa atin dahil sa yung perang ginagastos po natin sa Decreto Flussi ay pinaghirapan natin. Bagamat mayroon ilang tao talaga na mapagsamantala, hindi po yan maiiwasan sa, sa kahit saang bansa, yung mga scammer na yan. Pero may awa ang Diyos, sila naman po ay mapaparusahan din. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod pong vlog.